Natin siya, ang tao, ang bayan, PBBM pa rin, ang tao, ang bayan, Marcos pa rin, sa Mendiola, sa Mendiola, ipagtatanggol natin siya, ang tao, ang bayan, PBBM pa rin, ang tao, ang bayan.
Pagpapahayag ng aming mensahe para sa pagkakaisa at pagtutulungan, para sa kapakanan ng aming bansang Pilipinas, para sa iyong kaluguran sa pamamagitan ng prayer rally na aming inalay para sa iyong pangalan, O Panginoong Allah. Hinihingi Romualdez Marcos Jr. at sa kanyang pamumuno para sa kanyang kaligtasan, kalusugan, suporta para sa patakaran at lahat ng mabubuting programa sa ilalim ng kanyang administrasyon, sa ilalim ng bagong Pilipinas. O Allah, punuin mo po ang aming mga puso at kaisipan ng pag-asa, tibay at tatag ng kalooban, prinsipyo ng may pagmamahal sa bansa, pagmamalasakit sa kapwa, upang maging magaan para sa amin lahat, harapin at ipagtanggol ang aming karapatan laban sa mga mang-aapi. Protektahan niyo po ang aming kalayaan bilang isang marangal at malayang bansa, alang-alang sa kinabukasan ng aming salinlahi. Pagpapalain niyo po ang aming mahal na Pangulong Marcos at ang pangalawang Pangulong Sara Duterte sa kanilang pamamahala sa sambayanang Pilipino. O Allah, patnubayan niyo po kami tungo sa matuwid na landas. Patnubayan niyo po kami tungo sa tagumpay. At patnubayan niyo po kami upang makamit namin ang inyong awa, kaluguran at pagpapala. Para sa aming bansang Pilipinas, para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amen.